Iginiit ni Vice President Sara Duterte na ang paggamit ng fictitious names sa confidential funds ay para sa intelligence operations. Binigyang diin ni VP Duterte na hindi dapat agad paniwalaan ang lahat ng sinasabi sa House of Representatives, lalo na patungkol sa issue ng umano'y mga peking pangalan.
But let me just say this, no, na I think it is wrong for everyone to pick up as truth or as a fact all the pronouncements of the members of the House of Representatives, particularly with the fictitious names, because there are rules in intelligence operations, and you already heard some of intelligence people who worked in intelligence say that aliases are often used in intelligence operations.
Ipinaliwanag ng Vice Presidente na may mga sinusunod pagdating sa intelligence operations at karaniwan ng gumagamit ng mga alias o palayaw ang mga nagtatrabaho sa ganitong larangan. Pero tumanggi na si VP Duterte na magbigay pa ng mas detalyadong paliwanag hinggil sa intelligence operations at sinabing ang mga isyung ito ay mas maayos na tatalakayin pagdating ng impeachment trial. Pasalamat din ang pangalawang pangulo sa kanyang mga staff sa Office of the Vice President. Ito'y matapos muling makatanggap ng unmodified opinion mula sa Commission on Audit o COA sa ikatlong sunod na taon ang kanyang tanggapan.
Well, it shows, no, the transparency and accountability and the compliance of the Office of the Vice President with all the regulations required by law. So we are thankful for the hard work. I am thankful for the hard work of Office of the Vice President personnel.
Nagbigay ng pahayag ang mga kilalang kaalyado ni former President Rodrigo Roa Duterte na sina Senators Ronald Bato de la Rosa at Christopher Bong Go. Kaugnay ito ng pagbibigay umano ng last will ng dating Pangulo habang ito ay nasa kustodiya ng International Criminal Court o ICC sa The Hague, Netherlands. Kaugnay nito, iginiit ng dalawang miyembro ng Duterte 7 Bloc ang panawagan ng Senado para sa immediate repatriation o agarang pagpapauwi kay FPRRD sa pamamagitan ng isang resolusyon.
It's expressing the sense of the Senate na gusto ng Senado na makauwi na si Pangulong Duterte dito sa ating bansa for reasons of sovereignty, reconciliation, if you Want it to be also a factor and also humanitarian consideration dahil
Nakiisa po ako, no, doon sa resolution na ifa-file or joint resolution with the Senator Robin Padilla and Senator Bato de la Rosa urging for the immediate repatriation ni Tatay Digong.
Inihain ng ilang kongresista ang House Bill No. 1625 upang maipromote ang kaalaman tungkol sa ipinaglalabang karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Layo ng panukalang batas na maisama sa aralin sa mga pampubliko at pribadong paaralan ang kasaysayan ng West Philippine Sea dispute, gayon din ang naipanalong arbitral award ng Pilipinas laban sa China noong 20
Tuluyan nang lumubog ang MV Eternity C kahapon, pasado 1:00 ng hapon oras sa Pilipinas. Ito ang kinumpirma ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac matapos ang pulong kasama ang ship owner at manning agency. 5 Pilipinong crew ang nasagip sa insidente, kabilang na ang kapitan ng barko habang patuloy namang hinahanap ang iba pang nawawala.
Nagkaroon na ng mga ulat, informal muna, na ang barko ay lumubog. At agad kaming, meron kaming scheduled meeting with the ship owner, so pina-fast track namin yung meeting na yon at nakipag-usap kami. At doon nga na kumpirma yung from the ship owner na lumubog yung Eternity C. At sabay nito, mga merong 5 tripulante na nasagip, nasa tubig sila. Nakita sila ng rescue team at nasagip sila. Hinahanap pa yung the rest.
Kinumpirma naman ng Department of Foreign Affairs na may 2 nasawi sa insidente. Malaki rin ang posibilidad na mga Pilipino ito dahil 21 sa 22 na tripulante ng barko ay mga Pinoy.
Si Xian Xing Yang o Xian Bing Yang ay mayroong mga alias na Antonio Lim E. Maestrado, Antonio Lim aka Tony Lim at alias Tony Yang ay naaresto sa ng Pasay Police alas 6:30 kagabi sa isang gusali dyan sa William Street, Barangay 13, Pasay City. Ella, si Yang ay kasama sa iniimbestigahan ng Senado noon kaugnay sa operasyon ng illegal na pogo sa bansa. Sa Senado din ito umamin na pineke ang kanyang birth certificate noong dumating ito sa Pilipinas sa edad na 28. Si Yang ay nagmamay-ari ng iba't ibang negosyo sa Pilipinas. Ella?
Natin na ngayong araw ay susubukan ng ating mga autoridad itong initial and exploratory dive dito sa Taal Lake, kung saan sinasabi nga ng isa sa mga suspect sa pagkawala ng missing sabungeros na dito umano itinapon ang mga labi ng mga nawawalang personalidad.
Sa isiniwalat ng whistleblower na si Julie Patidongan alias Totoy, sa Taal Lake umano itinapon ang mga missing sabungero. Bilang paghahanda, Ella, sa operasyon, nagkaroon kanina ng briefing ang mga otoridad sa pangunguna ng Department of Justice o DOJ na siyang lead agency sa operasyon kasama ang Philippine National Police, Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG at Philippine Coast Guard. Batay sa abiso, Ella, ng DOJ, kaninang alas 10 ng umaga sana magsisimula itong dive operation. Pero sa ngayon ay wala pa tayong impormasyon kung matutuloy ba ito o hindi.
Di tumitigil ang Department of Transportation sa operasyon laban sa overcharging na paniningil ng mga taxi. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, kaya nagkakaroon ng insidente ng paniningil ng sobra ng mga taxi ay dahil sa wala pang maayos na sistema sa mga airport, pantalan at transport terminal sa bansa.
Meron lang ganitong mga illegal na operasyon dahil magulo ang sistema sa ating mga airport at sa ating mga bus terminal, sa ating mga ports.
Ay nananatili pa rin sa kanilang mga kamag-anak yung ating mga naapektuhan nitong nakaraang bagyo at itong habagat. At sa ngayon nga ay nananatili sila sa kanilang mga kaanak dito sa La Trinidad at sa Baguio. Nagpahatid ng agarang tulong ang Department of Social Welfare and Development Field Office Cordillera Administrative Region sa pamamagitan ng SWAT Benguet sa mga pamilyang apektado ng Bagyong Bising at pinalalang habagat sa bayan ng Itogon, Benguet. Noong July 8, naghatid ang DSWD ng 110 family food pack.
Bayan ng Sindangan, Zamboanga del Norte, ang bus na patungo sana ng Pagadian City nang maaksidente ito pagdating sa Purok 4, Barangay Mahayahay, sa bayan ng Dumingag, Zamboanga del Sur. Patuloy pang inaalam ng mga otoridad ang sanhi ng insidente, kabilang ang ulat ng pagkasawi ng isa sa mga sakay ng bus. Sinasabing karamihan sa pasahero ay mga estudyante na sasailalim sana sa pagsasanay ng ROTC sa Pagadian City. Ayon sa grupo, nananatiling mahirap ang negosasyon dahil hindi mapagkasunduan ng dalawang panig ang ilang kondisyon. Kabilang sa mga isyong tinatalakay ay ang pagpasok ng ayuda, pag-atras ng tropang Israeli mula Gaza at pagbibigay ng garantiya para sa permanenteng tigil putukan. Sa kabila nito, kumpiyansa si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na malapit nang matapos ang negosasyon at may magandang tsansa na magtagumpay ito.